Hi guys! Good morning! Nandito na ako sa school. Hinihintay na lang ulit yung prof. Wednesday ngayon kaya naka-civilian ako. Mamaya, pupunta kami sa Vel Maris School, yung dati kong, yung alma mater ko, para mag-conduct ng interview para din ulit sa social anthropology project ko. Ayun, magko-conduct ng interview or survey. Survey sa 10 high school students. Kaya, ayun, sana maging successful later. And tapos na yung klase ko. 11:20 na tapos yung klase ko. Which is dapat hanggang 1 talaga yung klase ko. Maaga lang talaga kami pinalabas. Ayan, nagugutom na ako pero hindi ko alam kung kakain ba muna kami bago pumunta ng Velma or kain muna bago Velma o Velma muna bago kain. Ayan, nandito na ako sa dati kong school, sa Vel Maris School. Pupunta ako ngayon yung principal para magpaalam sa kanya kung pwede mag-survey. Kakatapos ko lang kumain ng lunch dito sa school ko nga. Iba na pala yung sistema nila dito. Yung, ano yun? Dati, cash basic. Yung cash lang. Bili ka, bigay mo yung pera. Ngayon, may claim stub, claim stub na. Parang bibigay mo muna yung pera. Tapos, gagawin nilang claim stub or yung, ano, parang paper money yung pera mo. Tapos, saka pa bibili. Tapos, yung susukli nila sa paper money din. Tapos, saka pa ipapakash yung sukli sa accounting office. So, medyo mabuting-ting. Ito nga pala yung kantin namin. Tapos, ito yung building. Yan, ito yung high school building. Tapos, ayun yung auditorium. Ayun, hinihintay na lang namin matapos yung lunch break para mapuntahan na namin yung principal nila. I'm home! Ayan. Nilakad namin simula school ko hanggang doon sa sakayan ng tricycle. Hindi ko rin alam doon sa kasama ko kung bakit gusto niya maglakad. Pero, medyo malapit na lang din naman kasi sayang din yung pamasahe. Kaya yung kakaupo mo pa lang sa jeep, papara ka na kagad. Kaya sayang lang din. Ayun! Bukas daw kami mag-i-interview sa school or survey sa school kasi hindi daw sila ready ngayon, ready. Hindi sila ready. Kaya bukas na lang daw pinapabalik kami ng break ko bukas. Kaya, so bukas, doon muna, tapos doon sa isa ko pang dapat puntahan para din sa isa ko pang project na magsushooting ako ng commercial. Yeah, commercial! Taray. Pero ako yung <laughs> taga-camera. <laughs> Ano yun? Tapos, Ano ba? Yun! Ang init! Ang init! Ang init! Mainit kasi ang lakas-lakas ng loob ko. Tingnan niyo yung suot ko. Yan, no. Talaga nakaganyan pa ako. Tapos, yan, oh, naka 3/4 ako. Hindi ko naman kasi akalain na ganito kainit ngayong araw. Sabi kasi naman doon sa news forecast, eh. Sabi sa news forecast, medyo maulan pa din daw ngayon. Pero bakit? Ang init! Ang init! Kaya yun. Bibihis na ako. Tapos pahinga siguro or gawa na ng ibang dapat gawin. Yun muna. Bye-bye! Hello! Kakagising ko lang. Tapos nakaupo na naman ako dito sa lamesa. Kasi, ano, ginising ako nila Okasan dahil may merienda daw. At itong merienda, turon na may langka daw sa loob. Kaya na-excite naman ako kasi may langka daw sa loob yung turon. Kaya ayan, kain muna ako. Ayan, nagluluto si Otousan ng dinner namin. Ang dinner namin, yakisoba. Instant lang. Ito siya, oh. Ayan. Hindi ko siya nababaga, pero yan siya. Parang pansit canton lang din dito. Ina-add lang yung sauce. Pero ngayon, ginigisa niya na yung, ay, oo, parang ginigisa niya yung cabbage. Tapos, ano yun? Ano po yan na tochang?
干したのエビ、干したエビ、ヒポン。
Yung parang ano, hibe. Hibe? Hibe ata yun. Yung maliliit na shrimp. Yung inaano niya. Sinasama niya pampalasa din. Dagdag panlasa. Ayun. Cabbage, tapos hippo. Tapos, ilagyan niya ng salt. Tapos, Ajinomoto. Yun pala. Yun. Yan yung kortina na yan na parang mga beads-beads. Gawa ko yan dati nung high school ako. Newspaper, magazine lang yan. Tapos ginawa kong ganyan na parang kortina.
Nagbabalak ulit ako gumawa niyan sa bakasyon para sa kwarto ko naman. Kasi ang cute niya tingnan. Girl na girl. Ayan, yung kortina pag nakalugay. Kanina kasi naka ponytail or tali. Ayan. Kung makikita nyo, ayan siya. Yung newspaper, parang inikot-ikot, tapos nilagyan ng beads, colorful beads. Colorful beads. Tapos, dun sa tuktok, yung kahoy, tapos may mga beads din sa taas. Kaya, ayan siya. Ayan, nilagyan na ng water yung, ano ba, kawali? Kaserola? Basta yan, yung pinaglulutuan. Nilagyan ng tubig yung kaninang pinaggisahan <clears throat> ng cabbage. Saka ng maliliit na dried hipon. Kasi hinihintay lang, kumukulo-kulo na ng konti. Ayan, nilagay na yung noodles. Ayan, noodles. Seryosong seryoso yung Otousan sa pagluluto. Ganyan sa Otousan magluto, eh chopstick yung ginagamit. Ayan na, medyo naghiwa-hiwalay na yung noodles. Diba pag sa Pilipinas, hindi ko alam kung kami lang yun, pero dito kasi sa Pilipinas, yung way ng pagluluto ng ganyan, diba, yung sa parang binababad siya sa tubig, tas sasalain, pag naghiwa-hiwalay na, tas saka ihahalo yung sauce. Sa Japan daw, ganyan. Parang pinapatuyo yung water. Ayan na pala yung cabbage na may small hipon. Ayan, nawawala na yung water.
うん、なくなったらソース入れるの。
Yan. O, diba? Nag-dedemo talaga si Otousan. <laughs> Yun. Pag wala ng water, ilalagay na daw yung sauce. Tapos, ayan. Wow, may paangat-angat pa yan. Oh. Dahil tatlo yung lulutuin na ganyan yung Otousan, hinati niya yung mga cabbage or yung sahog. Sa tatlo din. Ang bango. Tapos na. Yung isa. May dalawa pa. Ito na ang unang finished product.
Ang bango. Ayan na yung totoong presentation niya, yung may color green dito na nori. Yan, yan talaga dapat itsura niya. Ayan, kakain na talaga kami ng dinner. Ang dinner namin, yun nga yung niluto ni Otousan. Itong yakisoba, tapos etong lumpia binili kay ate naglalako. Suki namin yun. Tapos, yung sauce na suka na may sili ng konti. Yung lumpia, doon din namin binili kanina yung turon. Good night na ako kasi wala na naman ako ibang gagawin. Nanood lang ako sa YouTube ng example ng commercial ng mga resort para may idea ako sa pag-e-edit ko. Saka nag-search na din ako ng pwedeng background music, ganyan. Kaya ayun. Bye-bye! Good night!